Samantala, sa unang araw ng idinaos na 47th ASEAN Summit sa Malaysia, iba't ibang pagpupulong ang dinaluhan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. tulad ng plenary session at bilateral meetings. Gayon din ang ASEAN-Japan at ASEAN-India Summit. Si Faith Santiago, una sa balita.
Bitbit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang pagdating sa 47th ASEAN Summit and Related Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia ang pagsulong sa pambansang interes, partikular na ang pagpapatibay ng seguridad at katatagan ng bansa pagdating sa economic partnerships at engagement sa dialogue partners ng Pilipinas. Maagang nakipagpulong si Pangulong Marcos Jr. sa mga kapwa niya leader at dito ipinarating niya ang buong suporta sa chairmanship ng Malaysia ngayong taon. Gayon din ang layon nitong isulong ang inklusibo at sustainable na development sa rehiyon. Tampok sa pagtitipon ang makasaysayang pagsali ng Timor-Leste bilang ika-11 member state ng ASEAN.
There's so many dialogue countries as well as the other heads of state here, head of states, and therefore it's very important the president always and continues to interact with world leaders.
Sa ilalim ng temang inclusivity at sustainability, tinalakay sa mga pagpupulong ang political uncertainties at pagtaas ng economic fragmentation. Nagsagawa rin ng handover ceremony sa second protocol para amyendahan ang ASEAN Trade in Goods Agreement. Pinag-usapan din ang mangyayaring paglagda sa ASEAN-China Free Trade Area 3.0 upgrade. Inaasahan namang sa pagpirma ng dalawang trade agreements ay malaki ang maitutulong sa Philippine enterprises ayon sa Malacanang. Tinanggap naman ni Pangulong Marcos ang responsibilidad ng Pilipinas na pangunahan ang unang taon ng pag-implementa ng ASEAN 2045 Strategic Plans bilang susunod na chairman ng ASEAN sa susunod na taon. Kasabay niyan ay ginanap ang ika-28 ASEAN-Japan Summit kasama si newly elected Japanese Prime Minister na si Sanae Takaichi. Dito pinagtibay ang mahigit 5 dekadang relasyon ng rehiyon at Japan. Mas pinagtibay din nila ang kooperasyon at pagsasaliksik sa shared interests ng mga bansa. Pinasalamatan naman ng ASEAN leaders ang India Prime Minister na si Narendra Modi sa mahalagang gampanin ng bansa sa paglago ng rehiyon.
As a committed dialogue partner that recognizes ASEAN centrality through its Act East policy, which stresses ASEAN as a core pillar of its engagement, we may also turn our gaze to India for solutions to our common concerns.
Pinag-usapan din ang ASEAN-India Year of Maritime Cooperation para sa taong 2026 para mapainam ang seguridad at development ng mga rehiyon sa usaping maritime. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, Alauna sa Balita, Congress TV.